Nanawagan naman si Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula sa mga mananampalatayang Katoliko na makilahok sa gagawing Holy Hour sa araw na ito, alas singko ng hapon sa Manila Cathedral sa Intramuros. Ito ay panalangin para sa healing o paggaling sa kanyang karamdaman ng Santo Papa na na-hospitalized noong nakaraang linggo dahil naman sa natuklasang double pneumonia. Sa kalatas na ipinalabas kahapon ng Arsobispo ng Maynila, nanawagan si Archbishop Jose Cardinal Advincula ng Holy Hour for the Healing of Pope Francis. Kasabay ito sa gabi ng pagdiriwang ng kapistahan ng Chair of Saint Peter. Sinabi ni Cardinal Advincula, parishes and communities are encouraged to gather the faithful for this intention through masses, Holy Hour and other community prayers. Hinikayat din ng Kardinal na manalangin ang mga mamamayang Katoliko para sa ating supplications. Samahan daw natin ang Santo Papa sa ating may pagmamahal na panalangin at ipagtiwala sa Panginoon ang paggaling o ang paghusay ng pakiramdam ng Santo Papa. Ganon din ang kanyang mga doktor, mga nurses at medical professionals. Si Cardinal Advincula ay nauna nang nanawagan para sa community prayers para sa speedy recovery ng Santo Papa bilang katugunan sa apela ni Archbishop Charles John Brown, ang Apostolic Nuncio to the Philippines, na ipagdasal ang kalusugan ng Santo Papa at nagmaging ng mga medical professionals na nag-aalaga sa Santo Papa. Samantala, ilan ding mga obispo ng iba't ibang diocese sa Pilipinas, kasama na sina Pablo Virgilio Cardinal David ng Caloocan at Cebu Archbishop Jose Palma, nanawagan sa publikong ipagdasal ang recovery ng Santo Papa. February eighteen, ang Vatican nag-anunsyo ng Santo Papa ay na-diagnose na may tinatawag na early stage double pneumonia. Ipinasok siya ng Gemelli Hospital sa Rome sa Italy para naman sa kanyang bronchitis treatment noong February fourteen. February nineteen, sinabi ng Vatican ng Santo Papa ay nasa stable condition at ang mga blood test sa kanya ay nagpapakita ng bahagyang paghusay ng kalagayan.
Si Pope Francis ay nakakaharap naman sa iba't iba ng mga health issues simula sa pagkakaroon ng trangkaso at lung infection sa nakalipas na mga taon. Bata pa lamang ang Santo Papa, twenty-one years old, nag-develop ito ng pleurisy na naging dahilan para alisin ang malaking bahagi ng kanyang isa niyang baga o lung. twenty twenty-one, sumailalim din siya sa isang colon surgery. Samantala, sa kalagayan pa rin ng kalusugan ng Santo Papa, dinalaw naman kahapon ng Prime Minister ng Italy sa ospital ang Santo Papa at dito nasaksihan ng Italian Prime Minister ang mga aniya ay nakita niyang slight improvement sa kalusugan ng Santo Papa. Sinabi pa ng Italian Prime Minister ng eighty-eight years old na Santo Papa ay mapagbiro pa rin sa kabila ng kanyang kalagayan. Ang Santo Papa ay mas nasa stable condition daw ngayon sa kanyang ika-anim na araw sa Gemelli Hospital sa Roma, kung saan nung Martes isiniwalat ng Vatican na nadiagnose ang Santo Papang may pneumonia sa magkabilang bahagi ng kanyang lungs. Samantala, kasunod naman ng kanyang breakfast kahapon, nagtrabaho pa at nakipagpulong ang Santo Papa sa ilang mga opisyales ng Vatican. Samantala, may dalawampung minuto ang itinagal ng pagdalaw ng Italian Prime Minister si Giorgia Meloni. At sinabi nitong si Prime Minister Meloni ng Italy na alert at responsive pa raw ang Santo Papa. Nagbibiro pa nga raw ito at hindi raw nawala ang kanyang kilalang sense of humor. Sabi pa ng Prime Minister ng uh, Italia na kilalang isang konserbatibong Katoliko. Ang double pneumonia diagnosis ay naging sanhi naman ng pagkabahala ng mga mananampalatayang Katoliko at ng ilang mga world leaders dahil nabahala sila sa kalusugan ng Santo Papa. Pero sa harap ng mga lumalabas sa speculation online at ang mga fake news na nagsabing patay na ang Santo Papa, kahapon nag-issue ang Vatican ng early bulletin sa pagsasabing peaceful night ang nakalipas sa Santo Papa sa kanyang papal suit sa isang ospital at nagkaroon pa nga ng breakfast. Ang pagdalaw ng Italian Prime Minister si Meloni ang isa sa kanyang kama. Sabi pa ng Vatican Informant.
Sinabi ng Vatican na mayroong polymicrobial infection maliban pa sa bronchiectasis at asthmatic bronchitis na nagkaroon ng requirement na gamitin siya ng cortisone antibiotic therapy. Kaya mas mag- naging komplikado ang therapeutic treatment para sa matanda ng Santo Papa. Sa follow-up chest C T scan na ginawa sa Santo Papa, dito ay nakita ang pagkakaroon niya ng pneumonia sa magkabilang bahagi ng kanyang lungs at kinakailangan dito ang karagdagang gamot na kanyang gagamitin sa therapy. Ang bronchiectasis ay isang uh, kondisyon kung saan ang bronchi or air passages ay kumakapal o nagsisikip dahil naman sa infection o iba pang kondisyon. Komplikado ito para sa Santo Papa, kung saan malaking bahagi sa kanan ng kanyang lungs ay ginayat o inalis na nung siya twenty-one years old pa lamang. Matapos itong nagkaroon ng pleurisy na halos ikinamatay noon ng Santo Papa. Sabado pa lamang kinansela na ng Vatican ang lahat ng pakikipagpulong ng Santo Papa at public engagement. At sinabing ang Santo Papa ay hindi na makadadalo sa Mass noong nakaraang linggo. Kahit na naanunsyo na ang plano sa kanyang weekly Angelus Prayer na ginagawa naman sa kalagitnaan ng araw ng linggo o sa katanghalian. Si Cardinal Baldassare Reina, Vicar General ng Diocese of Rome, nanawagan sa lahat ng parishes sa Italian capital na ipagdasal ang recovery ng Santo Papa. Samantala si U S Vice President J D Vance, na isang Katoliko, ay nanawagan din at naglabas ng kaparehong mensahe. Sinabi nitong si U S Vice President Vance, lahat tayo ipanalangin ang kalusugan ng Santo Papa na tila sumasailalim ngayon sa seryosong health issues. Samantala ang mga kandila, ilan ay may mga kasamang larawan ng Santo Papa, ay nagsisimula ng magdagsaan bilang alay sa panalangin sa kalusugan ng Santo Papa. Nagkakaroon na rin ng mga vigil ang mga pilgrims sa statue ni Pope John Paul the Second sa labas ng Gemelli Hospital. Dumarami ng mga mananampalatayang Katoliko mula sa iba't ibang panig ng mundo na nag-aalay ng panalangin. Sabi ng isang Italianong babae na ang anak ay nasa kapareho ding hospital o nakakonfine din sa hospital. Panalangin daw niya na makarecover as soon as possible ang Santo Papa dahil ngayon ay Jubilee Year at marami pang gagawin at inspirasyong ibibigay sa kabataan at para sa lahat ang Santo Papa.
Samantala ay naman sa Jesuit theologian na si Antonio Spadaro na malapit sa Santo Papa. Maaring dalawa hanggang tatlong linggo may tsansang makalabas ng ospital ang Santo Papa. Pero batid raw nilang delikado ang sitwasyon ng Santo Papa. Pero ang Santo Papa umano may extraordinary vital energy. Hindi raw isa itong tao na madali na lamang bibigay sa anumang hamon ng buhay. Samantala, nagbigay na ng mensahe ang Santo Papa na bukas para sa kanyang opsyon na mag-resign kung hindi na niya kayang gampanan ng kanyang tungkulin bilang Santo Papa. Patuloy po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang C M N Pilipinas.
C M N, the spirit of the Philippines. Take some time out to remember and the promises that we made when the EDSA Revolution brought peace to one and all. From Ilocos to Sulu, there's so much to see and do. But the special part lives in the heart of Filipinos like you. And C M N Philippines, you are the spirit, the spirit of the Philippines, Philippines. And it shows in everything you do, everything you do. We've got the spirit, the spirit of the Philippines. And we share it right with you.